Ay,
Ako pala si Ramil Bolinas, dating trainee fitter dito sa Good choice Training Center. Hindi dahil kay Sir Jimmy, hindi ako maging fitter ng ano, hindi ako maging Pedro ngayon. <laughs> Laki pasalamat ko rin kay Sir Jimmy na ano, abot sa Manila pag-apply, medyo sipag lang talaga.
Hindi ka maging Pedro.
Ako, unang apply ko, medyo discrimination talaga, doon talaga.
Anong sabi sa in-applyan mo?
Ang in-applyan ko naman, unang apply ko, yung talaga, yung 3-4 talaga hinanap si service.
3-4. Anong sagot mo doon?
Ay, wala naman, 3-4, eh, apply pa rin.
Apply pa rin.
Oo, kaya hindi susuko. Una, medyo bagsak minsan. Unang ano ko, bagsak ako sa interview sa about sa English.
English?
Medyo, oo, medyo mahina ta sa English, sir, eh.
English speaking talaga, pero Pilipino yun o foreigner ang nag-interview sa'yo?
Oo. Ano sir, yung German.
Ah, German?
Oo, di ko maintindihan salita niya.
Ano agency yun? Ano agency yun?
Agency yung German ano?
German Marine, sa may Makati, sa may Bangkal.
Oo. Doon ako. Bagsak ako, iyak ako.
Umiyak ka talaga?
Oo, first time ko. Akala ko okay na kasi pasado na, hired nila ako pero bagsak pa rin sa interview.
Interview.
Oo.
Ano bang tinanong sa'yo sa interview? English?
Di ko maintindihan, sir.
English tayo. Bakit?
<laughs> Yung ano, about lang self, sir.
Ha? About the self?
Bulang-bulol yung salita nila, di maano, nakamas pa.
Bulol?
Di ko maintindihan eh.
Ah, nakamas.
Ang pronunciation niya, hirap siya magbigkas ng English.
English hirap. Kasi German hautin yun eh.
Oo, ay. Tapos sa Magrego din, dalawang bagsak ako sa interview sa Magrego kasi
Di, sa German muna tayo. German. Ano ang kwan?
about naman sa mga ano sir, yung interview niya about sa mga piping, sa mga pipelines, at saka yung interview niya sa about sa sarili mo, kung magaling, saan ka galing na kumpanya, kung galing ka ba talaga na shipyard.
Oh. Oo.
Ano ko talaga the best ko. Sabi niya, okay daw sa yung machine daw, magaling ka sa machine.
Lit machine.
Oh, lit machine, ala, lit machine talaga halat tanong about sa mga lit machine, oh, welding machine, pero yung sa safety, hindi sila nagtatanong sa safety na.
Sa welding machine mo. Sa safety naman. Alam na nila na ano.
Oo, kasi shipyard ka naman galing, alam na nimo yung status ng ano safety. Pero about sa mga ano talaga lit machine.
Yung sa Grego naman, saan ka nabagsak na agency? No agency yun?
Sa Brights, hire na ako pero sa bagsak ako sa principal.
Right? Ah, na-hire ka na nila, ayos na, pero sa principal, pag-submit ng mga documents mo.
Bagsak ako. Oo, yung pag-interview sa tawag ng principal galing sa ano yun, hindi mo ko saan galing yun, tumawag man.
Grace, sa Grace yan.
Oo.
Oh.
Tumawag, bagsak ako sa interview niya. Hindi ko makasagot-sagot.
Interview. Bakit English din?
English din, hindi maintindihan English.
Di maintindihan?
O, wala ko na English kalabaw. <laughs> Ay, wala ko, okay lang sa akin. Eh, apply-apply pa rin ako. Buong Makati, ikot, ikot ko na.
Buong Makati, Kalaw.
Kalaw. Hmm.
Tapos,
Eh, sa Eastern Ocean, may kilala man ako doon.
paano mo nakilala yung babae doon sa Eastern Ocean?
Ay, yun, sir, balik-balik mo ako doon, sir.
Ah,
Sinabihan niya ako na mag-medical na daw ako. Eh, Pagdating sa isang agency, kukunin ko na yung requirements ko doon. Ay, sinabihan man nila na ako na tagal ka na tinahinantay namin, sir, kasi ano na yung papel mo.
Anong agency yun?
Admin man.
Ah, sa Admiman.
Yung pera man ako 2-3, medyo okay-okay na.
2-3.
Oo.
Laki yun. Ayos na, buhay kayo na ano, Manuel, Boss Manuel.
Buhay na buhay.
Okay na, magkano na ba yung 2-3 ngayon?
Nasa 100 plus, sir.
35, sir.
135? 135,000?
59 na, sir.
Ah.
Buhay na rin, sir.
So, ayos.
<laughs> Pero yung apat, sir, binakiran ko, okay naman yan.
Ano bang medical, saan ka ba na clinic medical mo pala?
Isim Lasso, sir.
Ay, mahigpit din dyan din.
Oo, isim Lasso, medyo ano talaga ako dyan, daming sakit ko. Pero <laughs> inano ng agency naman na sabi niya, yung mga sakit mild naman daw.
Oo.
Kasi ang sakit ko, mga cholesterol daw. Ako, bakbak naman ako jogging. So, BMI, bagsak BMI ako kasi
Ano yung, yung sa body, ano mo, body, ano?
BMI. Kailangan kukunin ko yung 70. Ilos ko ng 70. Nag-70 ako. Mga 2 weeks yata, 70 ako. Kuha ko 70 pero wala nang kain-kain, sir.
Walang kang kain-kain. Ito si, anong masabi mo kay Roma?
Oo.
Medyo malaki ang katawan niyan eh.
Depende sa height, sir, sa edad.
Height.
Oo.
Ah.
Sa Google man, sa edad.
Oo.
Oh, BMI talaga. Kung underweight ka naman, bagsak din.
Bagsak din.
Pataasin na <laughs> kain ka din muna.
Kain ka muna pag malnourished.
<laughs>
Kagaya nun sino yung lumulusot sa gate natin.
Malnourished, kain ka muna.
<laughs> Malnourished yun eh.
Ayan, mahirap sa ano.
So anong interview pa sa Grego na ibang inano sa'yo? Tinanong.
Ganun naman ito, about the pipelines naman, sir. At saka yung, kung alam ko yung mga pipelines, lit machine, yun naman tayo interview nila.
Let me see. Ang sa mga Pilipino na ano, Pilipino ba yung sa Admiman? I-shout out mo pala Admiman Money Agency.
Grego gyapon, sir.
Grego pa rin.
Oo.
Ano sabi niya sa'yo? Bakit na-hire ka daw?
Yung about sa Grego, sir, hindi sa mahigpit sa interview.
Pero ano, yan, personal kay interview, face to face.
Oo. Principal man nag-interview sa akin. Medyo okay naman siya. Hard kagad, bigay kagad siya ng magkano sahod.
Sabi niya.
Offer agad.
Tapos binigyan ka ng referral medical.
Oh.
Anong sabit mo dun sa medical? Okay lang, wala namang ano.
Ang sabit ko medical, sir, ano lang, sir, yung cholesterol at te, ginawan ko ng paraan sa high blood, sir.
Cholesterol. Ah. Hindi ka high blood. Naks, baka pagdating sa barko, mainit ang
Te, may dalag gamot na, sir.
gamot. Huwag kang magsobrang kain ng taba, ah, baboy.
Oo. Oo, sir. <laughs> Yung kain baboy, sir.
Taba, oh, taba ng mga ano ba? Ano kayo talaga sa barko yung tanker?
Sa tanker vessel man ako, sir. Oo.
Nag-training ka ba ng bitok?
Mayroon ako, sir, bitok, atot.
Ah, meron ka na palang bitok.
Atot, mayroon din ako.
Atok.
Atot.
Dati kasi GTF yan, General Tanker pa. Ano ibig sabihin ng bitok? Basic Tanker, ano yan?
Di ko. <laughs>
Basic Tanker Oil Carrier?
Oo.
Ah, okay. Kasi dati sa amin yan, GTF yan, General Tanker Familiarization.
Training man ako na, pinatraining man nila ako.
Ilang nag-interview sa'yo sa Admiman, ilan sila?
Isa lang, sir.
Isa lang, yung Grego lang.
Oo. Pero ngayon, wala naman ang principal na Pilipinoy, nahirap. Hirap ang interview ng Pinoy. Sa kapwa Pinoy, pahirapan ka talaga.
Hinihirapan ka. Parang ako rin mag-interview sa'yo, no? <laughs>
<laughs>
Pero at least, ano, Sarge, no?
Okay naman, sir.
Praise the Lord, no?
Oo, salamat din ako.
Tuwa, di, tuwan-tuwa si Mrs. ngayon.
Oo. Kauwi din ako kahit paano.
Ano ba trabaho ni Mrs.?
Sa SM pa rin, sir.
Ah, sa SM pa rin siya.
Oo, sa Treasury sa SM sa ano.
Yan talagang ano dyan, at least hindi ka na, anong, di napadalaw ka doon sa mga kasamahan mong gwardiya? Diyan, hindi.
Dalaw rin, sir.
Anong sabi na sa'yo? Anong sabi sa'yo?
Sabi nila na, dahil ano, gusto nila maalis rin. Lako na, mahal daw ang training. Lako na, sugal lang talaga. Ganun talaga ang buhay.
Sugal talaga ang buhay.
Ako, sumugal man ako dati. Medyo hirap ako una. Medyo mangamba ko kasi laki ang pera nga bibitawan ko.
Akala mo pa, bugos, ano?
Oh, bugos ba? Kasi unang ano ko, bugos yata to kasi.
Kasi mukha ko pa lang, parang di mapagkatiwalaan din. <laughs>
<laughs> Pero, ano nga sir, eh, malaki pasalamat ko rin na binigay rin. Hindi lang Sir Jimmy, di rin ako makaganito rin. Di ko makuha rin.
Pero 2-3, nagpirma ka na ng kontrata mo?
Oh, pirma na doon, sir.
Ayos ah.
Pidos na rin ako.
Magkano ang basic niyan, 2-3? Magkano ang basic? Kasi
Di ko alam ang basic niya, sir, kasi di ko na nabasa sa ano.
may basic man yan, may leave pay, may fixed overtime, extra overtime, may oh,
Oo. Di, labas yung overtime namin, sir. Basic lang at saka yung ano, ang kinarga nila.
So abot ka pala ng 2.5 niyan kasi pag wala, pag mayroon pang excess in overtime, 85 hours halimbawa, 85 hours fixed overtime, pag lalagpas ka diyan, mayroong bayad, depende yan, mga 650 per hour, dollar yan, ha?
Oo. May bayad, oh. Oo.
2.5. Pero kailangan talaga, Boss Ramil, ganyan sa pira ha, wag magwalda sa mga babae doon sa ibang bansa.
Depende, sir, ano. Oo, sir. Pero yung sabi ni Sir Jamie, nagtrabaho ko sa shipyard. Pumunta ako ng shipyard, trabaho ko ng ilang buwan doon. Talagang sinubukan ko talaga, pero hindi pa talaga ano talaga dito, bihasa na mag sa welding talaga. Doon ako natuto dahil sabi na wag ano. Medyo una, iyak ako sa shipyard kasi di talaga makapix ako. Kasi may QA, may quality control pala doon, QA.
Meron kayo, ano, QC. Okay, so ayos, ayos.
Binabatukan ako kasi bumagsak ako sa QA. <laughs> Oo.
Congratulations. So ito yung bisita natin na dati siyang guard sa mall.
Maraming salamat, Sir Jamie.
Hindi lang natin banggitin yung mall, pero at least mabigyan natin ng tulong, no?
Sir.
Sa'yo. Ah, importante yung pera.
Maraming salamat, sir.
Kasi 100,000, mahirap ubusin yan eh.
133, sir.
133,000, mahirap ubusin yan, no?
Yes, sir.
O, para sa ating mga yung hindi naniwala na sabi bugos, budol. Ah, budol.
Sila, sa <laughs> kanila lang yan, sir.
Salita lang, no?
<laughs> Oo.
Pero ngayon, ito, pagpatunay talaga, nandito ka na talaga ngayon sa ano, medical na, tapos na.
Oo. Palis na rin ako.
Pero dumaan ka rin ng sipa-sipa ng lata doon sa Manila, no?
Here. Ay, normal.
Ha?
<laughs> Sipa-sipa.
Naikot mo yung buong Makati?
Ikot ko, lakad-lakaw lang, sir.
Sa akin, hindi ko naikot yan, ah.
Ikot ko yan, sir.
Yung buong Ermita, naikot ko kasi hininanap ko yung mga patay sindi na ilaw ba? Marami pa ba doon?
<laughs> Marami pa, sir.
Marami pa, no?
Oo, hanggang gabi, andyan pa rin.
Pero hindi ka naka, ano doon, subok.
Ayaw ko, sir, kasi loyal ta sa asawa, sir.
Wag, wag talaga. Loyal, tama, tama.
Oo.
Pareho talaga tayo loyal.
<laughs> Loyal, sir.
Pareho talaga tayo loyal. Kaya yan na, pinagpala tayo ni Lord eh.
Ah, sir.
Ha?
Maraming salamat, sir.
Yung mayroon dito nga hindi, ano eh, loyal din.
<laughs>
Mas loyal pa sa atin kasi tatlong asawa niya eh.
No. <laughs>
Hindi lang natin banggitin kung sino yun. Ha?
Ay, sir.
So anyway, Boss Ramil, good luck kung ano sa'yo ha.
Ay, sir.
Good luck sa pagkabilang isang seaman mo someday.
Salamat, sir.
Kailangan pag may problema kayo doon sa ano, upo ka muna. Thank you pala sa snacks. Oh.
Thank you sa snacks. Wala mo kayong palakpak. Ano? Talaga. Kasi, ano yan eh. Oh, ano niyo, wag mo niyo ano si Sir Asyo, nandoon pa, bugbog sarado Sir Asyo natin sa baba mo na. Ha? O, dyan ka muna. Ayan, hawakan mo lang yan. No? Okay, pasalamat tayo. Good morning sa ating viewer, follower, subscriber. Ito ngayon, nagpapatunay si Boss Ramil. Bakit boss? Kasi dollar earner na siya, pare. Ako piso. Kaya boss ko na kayo. Ha? Di ba? Busing. Kaya ang maano lang importante dyan, sumasahod ka ng 2300 US dollar plus overtime. Importante, marunong kayong maghawak sa pera niyo. Kasi someday, kayo naman ang magto tayo ng training center. Oy, pwede rin bilhin mo to. <laughs> Training center. Pagod na ako, no? Puti yung buhok ko. Ha?
Sunod, sir. Kung kaya.
Ha? Ha?
Laki ang gastos niyo. Kayo ang training center.
So yan ang ano dyan, no? At least, pero gaya sabi ko sa'yo, kailangan marami kang applyan, mas malaki yung chance mo na makaano ka agad. Na?
Basta pagdating sa beer talaga sa December, sir, daming urgent talaga, sir.
Dami, dami.
Kaya ko bakira mo yung apat, pasok mo yung apat ngayon.
Uy, napasok mo yun.
Oo.
Uy, palakpakan natin. Salute tayo dito.
Dalawa, medical lang yung dalawa.
Salute ako dito dyan. Oh, apat yung napasok. Biruin mo.
Oo.
Tapos, na ano po sila, medical na yung dalawa.
Medical na yung dalawa, sir.
Sino yun?
Si Isma at saka si Neil.
Uy, si Isma at saka si Neil.
Alinyo. Alinyo.
Yung dalawang sino yun?
Si Leo at saka si ano, pa-medical pa rin yun sila.
Medical din sila. Araw din, Star Ocean.
Star Ocean.
Oy, shout out Star Ocean. Mayroon tayong ano, isa sa pinakamaraming ang tawag nito. Trainee na aspirant fitter nandyan sa Star Ocean. Kaya pasalubungan ko sila ng barko pagpunta ko doon sa ano. Bigyan ko sila ng isang barko. Yung galyo na magkuno na ano, kahoy, mag-order tayo pala dyan. No?
Halos lahat kasi doon, lahat doon ang Good Soy. Ibang Good Soy doon nag-train, nag-apply, yung iba, kung wala talaga kapit sa loob, hirap talaga.
Good choice. Hirapan talaga.
Oo, marami nag-apply na Good Soy doon. Pero ang sa akin, dala ko apat, pasok naman.
Naks talaga. Palakpak natin. Kaya talagang yan at biruin mo.
Wala pa sila isang buwan doon. Wala pa.
Biruin mo natulungan.
Karating lang nila doon. In November.
Admiman, ano, marami ba silang barko doon?
Maraming barko ng ibang tanker puro.
Shout out Admiman Maritime Agency, no, sa Manila, sa may Kalaw ba yan? Hmm. Wala, gusto ko na rin mong sumampa eh.
<laughs>
Kasi, oh, si Makmak, ano eh, wala eh, papatay-patay ito na bata rin eh.
Eh, madali lang, sir.
Ha?
Hiring ba? Daming hiring.
Daming hiring, kaya kahit 500 pa na fitter ang ano ko dito, tapos sa isang ano.
Sa trade test lang talaga, ang bantayanan yung trade test na vertical at saka yung horizontal.
Ano ba yung trade test mo doon?
Vertical, horizontal talaga, sir. Kasi saan, saan, sir?
4F, 3F, 4F.
4F, 4F, 3F talaga. Yun.
Doon sa Admiman, pinatrade test ka?
Ganon, sir. At lit machine, di ba, bantayan nyo lagi ang lit machine.
Naks talaga.
Trading, outsiding, outside, inside.
Inside.
Yan ang ano ko sa iyo, inside, outside trade.
Mayroon mga training, mga agency na lathe machine ang paunahin sa inyo. Pabayaan kayo, gibain yung lathe machine.
Ha?
Gibain yung lathe machine, di mo paandar.
Ah, tapos eh,
Daming ano sa ano, pagtingin mo, di mo paandar. Stuck ang lathe machine.
Oh.
Eh, bantayan ka lang naman. Nakatingin ang instructor sa'yo. Kaya bantayanan.
Oh, ayusin mo. Oh, ganyan.
Pero kailangan ayusin mo, titingnan, ibalik mo.
Oh.
Para mo ikot na siya.
I-change lang yan yung setting niya.
Mga setting bad change mo.
Kaya
Gibain man nila na ang setting.
hindi ano talaga yan, hindi basta-basta. Kasi kayo ang fitter sa barko, all around kayo doon. Machinist kayo, mekaniko kayo, welder kayo, plumber kayo, carpentry kayo.
Sa lahat ng ano, trade test, lahat ng trade test ko, daming trade testan ko naman.
Oh.
Ang lahat ng yan talaga, 3F at saka 2F.
Oh. 2F, 3F, no? Anong welding rod ginamit?
Ang sagara na ano ko na welding, 60-10.
60-10?
Oo.
60-11.
60-10 talaga minsan. Kasi titingnan ko man, puro 60-10 ang ano nila.
Ayos.
Naku, kayo naglakik na to.
Oh, kailangan doon sa barko, Boss Ramil, pakisama talaga.
Yes, sir.
Hindi tayo kailangan magmayabang doon na product tayo ng Good Choice, ha. Kailangan be humble kayo doon, no? Kailangan matapos yung kontrata na ma-rehire ka, no? Yan ang ano siya.
May kasama ako doon dating Good Soy daw siya. Puro di ko anong pangalan siya. Sabi naman, yung assistant Peter mo dating Good Soy.
Good choice.
Oo, dalawa man kami. Sabi niya, ang assistant Peter mo dating Good Soy.
Admin man, sino ba yung parang hindi ko na ano na may admin man tayo na ano dati.
Hindi, malaman ko lang yan, sir, kasi sabay man kami, sabay man magkita man kami. Sabay man kami.
Hindi. Ang ano kasi, may minsan umaalis na hindi man lang mag-message, sir, nakaalis na ako. Hindi kagaya nito na pag medical pa lang, sir, medical na ako. O, ito yung sahod ko. At least, ano ba, malaman ko kung anong agency. No? Kasi babatiin natin yung mga agency na ano eh, pasalamatan natin. Dahil nagtanggap sila ng mga aspirant fitter. No? Lahat ng mga agency na mayroon tayo, pasalamat tayo. No? Ayos ah.
2, 3, sir.
Oh. Tapos mag-ano kayo, mag short message lang ba? Oh, video.
Ah, tapos na.
Sir, thank you very much. Ito ako, barko na ako, sir. Oh, kundi dahil sa tulong mo. Yan, ganyan kasimple kasi documented. Kailangan tayo documented. Kasi sa TESDA, kailangan natin yan. To prove na ito ay training center natin, hindi bogus ba? No? Walang mano, normal naman, mayroon ding hindi pa nakasampa dahil ano namang dahilan nila. Una, bagsak sa interview, ha?
Di, sir, marami sa interview talaga, discrimination talaga mag-apply. Nandyan talaga.
Nandyan talaga, sa security guard pa lang, <laughs> security guard pa lang, tanungin ka na, mag-interview na sa'yo.
Oh, normal naman talaga na.
Kung ilang years ka na nagbabarko.
Apply ka lang, huwag kang matakot na ano, kasi may dala mo nga requirements ka naman. Ipakita mo talaga na shipyard ka galing, kahit hindi ka shipyard.
Itong ano ba, itong interview, pabalik-balik man yan, itatandaan mo yung ano yung interview dito na agency, susulat mo kaagad yan. Yun yung interview sa akin. Or pwede kayong mag-cellphone, I-record ninyo, di ba? Yung naka-silent lang na ano, i-record ninyo yung ano interview. At least pagdating doon sa ano, isulat mo ito yung interview sa akin. At least alam pa, maisadihan mo na kung ano yung dapat mo isagot.
Ang interview kasi, sir, pabalik-balik lang yung interview nila about sa mga ano.
Oh.
Hindi naman sila ano, higpit sa interview. Ang ano lang talaga, higpit sila sa trade test.
It is, siyempre. Kailangan patunayan. Kagaya ba dito, kahit may insito ka, ilang years ka na nagwi-welding, ipa ano pa rin natin kasi.
Ako, may insito na ako, pero di ko pa rin ano talaga.
Shout out 26 million.
Oh.
Kasi yan dyan ang kaba kasi pag trade test mong kaba, unahan ka ng kaba.
Ha? Oh, shout out. Sino yung nagpa-shout out sa atin dyan? Shout out, no?
Wala na sila.
26 million views.
Sila Lloyd James.
Oh. Lloyd, ano balita Lloyd sa'yo, Lloyd? Naabutan ka, naunahan ka pa ni Sarge, oh.
Si Jeffrey Barinyan.
Oh, Jeffrey. Ay, nandyan na ba si Jeffrey sa Manila? Wala pa.
Bukas yung alis niya, sir. Bukas.
Ah, bukas si James ang nandyan sa Manila, no? Yung mga Robles brother. Robles bad brother.
Robles.
No?
Si Ramata. Sila Chief.
Okay.
Si Randy Balyon. Nga sila dito.
Oh, si Randy, anong balita dyan sa kanila, Randy? Ano pala? Sino ba kasabay nun? Si Mikmik? O si ano, Amir?
Amir.
Oh. Wala ring message ko nung balita. Kasi walang, dapat walang, hindi kayo ma-discourage. Pag hindi ka tinanggap dito, lipat, lipat, lipat. Pag after 1 month, balik na naman dito.
Sa ako, sir. Sa ako, naka bilang ko sa agency, lahat ng ano, nakanote sa ano ko, nasa 86 sa agency.
Oh. 86 agency.
86.
Top, ano to? Top, up, alay, ano, mabilis. Kasi mabilis man maglakad ito. Siguro pag,
Sa Makati, lakad ko, Vito Cruz, back and forth, Makati. Kalaw to Pasay, lakad, back and forth ko na. Ah, walang init sa akin. Basta di ko matanggap. Yan ang sa akin.
Tiyaga lang talaga.
Walang init, sir. Ang kain, sir.
kasi sa,
Ah, ginagawa, biscuit ko lang, sir. Dala na rin sa BMI, sir. Kasama na sa BMI na ako. <laughs> Palos na rin.
Pero at least naawa ng Panginoon na at least sa hirap mo ba pag sacrifice.
Oo.
Kasi ganyan din ako dati. Hindi, walang shortcut tayo pag nagsiman, walang shortcut. No?
Sabi, hindi madali magsiman.
Hindi madali. Ganon din sa barko, hindi madali na doon trabaho ninyo. Pero ang 2,300, yun yung ano mo, pangalis ng ano, kasi ang nakasalalay dito is ang yung, ano nakasalalay ninyo is ang future ninyo.
Future.
Future mang pamilya mo. Ha? Pamilya mo, nakasalalay dyan. At saka yung future, ano mo, business, di ba? Entrepreneur mo. Business. Huwag kayong magtanda doon sa barko. Kailangan mag-isip kayo ng, kaya ang ano natin dito, ha? Kasi kayo naman ang susunod sa akin na magiging entrepreneur na ano. Hindi man tayo naging successful na entrepreneur, pero at least, mayroon kayong ano ba? Matulungan kayo, no? So pag mayroon ka ng business, anong after niyan, isi-share mo na yung natutunan mo sa others.
Diba?
Yung ibang mga good soy na nag-apply sa Star Ocean, ang ano ko lang sa nila, sir, medyo, ang alam ko, nakita ko, sir, maraming mga good soy nag-apply doon. Pero di ko kaya sila tulungan kasi yung apat pa kasi yung inaano ko, priority.
Oh, sige lang. At least marami ka, mayroon ka ng ano.
Oo.
Bigyan ka ni Lord ng blessing.
Pa nakasampa pero natulungan na, sir.
Ha?
Di pa nakasampa pero may natulungan na.
Oh, hindi pa nakasampa.
Medical na sila, dalawa.
Mayroong natalo ako dito eh. Ha?
Kaya kilala sa loob, sir, eh.
Maganda ba yung kilala mo doon?
Di naman gaano, sir.
O di at least ano tayo.
<laughs> Si Mama Marie.
Kasi unang ano doon sa Star Ocean yung si Florencio, yung kapatid ni Henry Pillman, yung chief mekaniko. Nandoon na sila magkapatid. Nandyan sa Star Ocean, no? Marami na doon may Star Ocean. Yung si Sam Kapawa.
Marami halos mga good soy doon. Pero ang ano ko lang talaga kasi yung iba nakita ko, nakiusap sa akin, lako na di pa kasi ba nakapasok yung paisa-isa kasi ang pasok nila sa yung pinakiraan ko doon.
Sam Kapawa. Maraming barko yan dyan, maraming barko.
Kasi una-una, si Neil, sumunod si Isma.
Oh.
Ang inano ko yung dalawa, si Adam at saka si Leo.
Medical na rin yun.
Paano kasi Adam at saka si Leo yung tatlo, kinausap ko na sila na sabay kayo magbigay ng ano, urgent to, na medyo bubak out yung tulo, matras.
Ah.
Pagtingin na nagbigay ng isa, bago nagbigay siya ng original ng requirements. Nako na. Nako, madukot ko sa inyo, dalawa, isa lang. Subukan ko pa rin dalawa. Kasi medyo nandiyan pa talaga natin, di natin masabi. Depende sa ano.
Na ano tayo, shout out, no? Star Ocean, ha? Yun, sino ba yung port captain dyan? Hindi ko ano kasi. Bago kasi ang Star Ocean. No? Wala pa nung sa akin time, wala pa yan sila. Maraming mga bagong agency ngayon.
Daming din sinabago na lumalabas.
Daming agency. Kaya importante, makasampa kayo. Huwag muna kayo mamili ng sahod.
Pero okay naman sa nila, 1-2 naman sir, tiyaga-tiyaga lang.
Oh, starting man yan.
Starting ng Trini Peter.
Oh.
Kalaga sa nila Trini Peter talaga.
Swerte na nga yan, 1,200, Rene Peter, eh kaysa akin na 320. Oh, asan kayo?
Goods na naman dito.
Yung dollar dati dito is 43. No, 42, 43. Eh magkano lang yan? 2 piso. No?
Ngayon, ang dollar ngayon, nasa 59 na.
59 ngayon. Oh, 1,200, Trini Peter kayo. So times 59, magkano na ito? 0, 0, 18, carry 1. So 10. No? 0, 0, 5, no?
70 plus yata. 60? 60?
Ha?
60?
5. O di, mayroon kayong 65. Ha? 65,800. Asan? Ayos na yan.
Doon kidney ayo.
Pwede na.
Oh. Eh sa sunod mo naman, pinakababa na mo naman yung 2,000. Siyempre, pag naka-experience na kayo ng tatlong sakay, apat na sakay, ang target nyo naman, 2K plus na yung salary ninyo. Huwag kayo na manatili dito sa 1-2.
Anong height mo, sir? Ikaw? Anong height mo?
5'7"
5'7 ka, nasa 80 kunin mo.
80 kilos.
80 kilos lang. Kaya to, sir.
Bayag pa lang yan.
<laughs> Kaya ko lang yun, sir. 80 to 79 yan.
<laughs>
Ligas niya, ligas niya.
Ay ako, 6'4 ako.
<laughs> Ako nga, sir, oh, 5'3 lang ako, sir. Na pinakuha talaga sa akin.
5'3 ka, tangkad ka naman ah.
5'3 lang ako, sir.
Nak, ako pala, pwede pala ako mag-gason Navy kasi 5'4 man ako.
Walang maabot ng 5'3. 5'3 lang ako.
Ha?
Waist, height of age.
Eh, edad talaga. Okay na, pumasok ako sa edad sa 40. Kasi 39, sabi 40 na to kasi no.
40 round up.
Round to round out na ako.
Depende na imong edad sa imong
40 na karon.
Sunod na, tao year.
39 karon.
39 ako.
1985.
Oo.
Ah, 30 ka lang.
Pero out nila sa 40 para pasok daw sa BMI. Hirap daw yung BMI kung ilos ko ng todo.
Ha?
Oh, tuyo na ako dito.
Edad is 39.
Oh. Dehydrate ako. Sa bawas ba? Walang kain-kain.
39.
39 ko ni.
39.
Hirap.
39. 39 dito eh.
Oo.
Taga Bohol din to.
Pwede na.
Brother, brother.
Pwede to i-recommend mo doon sa admiman.
Kung sa mga Peter niya, ano ko lang sa mga Peter dyan na naka ano na, tulong-tulong lang sa ato mga ano natin.
Admiman. Yan, tama. Tama talaga.
Yung natin na kung may makilala man kayo, tulungan natin rin.
Ayan. Teamwork kasi pagdating sa barko. Saka pag ano ganyan, halimbawa, yung tinulungan mo, ha? Darating ang ilang years, 10 years after, malaki maka-offshore siya, o di ikaw ka naman i-recommend doon sa agency niya. Pero pag hindi mo tinulungan siya, malaki kan sa i-message tapos walang reply, ay pag makasampa naman ng malaking sahod tong hindi mo tinulungan, ay wala.
Tulong-tulong na kasi yan. Sa ako, kung makasampa man ako dyan, tingin ko medyo malakas na yung ano, extra na ako, kaya ko tumulong naman.
Pero yung mga kasamahan mong guard dyan sa mall,
Ayaw pa rin nila. Ayaw nila, dako daw gastos.
pero hindi nila tinanong kung magkano sahod mo.
Tinanong ko, sabi niya, hindi siya maniwala. Ako na, bahala kayo, basta ako, iyan ko lang, i-grab ko lang to. Kasi hindi ganun kalaki ng sahod daw. Na ako, na depende man kasi dito na kayo sa Pinas. Ako, ibang bansa man. Part ng US man na. US yung ano ko, yung joining.
Joining mo US.
Oh, Texas, sa Upton.
Ah, ayos yan.
Ano, ilang biyahe doon? 30 hours yata.
Oh, matagal yan.
Dalawang <laughs> 15-15.
Maniwala na yan nakahawak na ng dollar.
Tapos,
Nakahawak.
Oo.
saka naman maniwala yan mga, kagaya nung mga first batch natin dito, nung January last year, ayaw man maniwala. Ayaw maniwala. Ay, wala yan. Yung 3 years, 4 years nga, hindi makasampa.
Marami kami dito natin nag-training.
Yan pa ba 3 months? O di. Wala.
Hindi lahat ng ano.
Kasi experience ko yan. Bakit ako nakapagbarko? Dahil sa diskarte at saka skills. No? Okay, so thank you sa ating viewer, subscriber, follower, no? So ito ay nagpapatunay na ito 2300 US dollar, no?
Sama daw, kasama kasi ro sa Bitok, sir, nag-training si Liano.
Hmm?
Si Sutrom Liano.
Saan agency siya?
Kasama raw sila, sir, sa Bitok training.
Ah, ayos ah. Ah, ilang days ba yung Bitok training?
Detox. Parang 6 days, sir.
6 days. Okay, so shout out. Yan yung ano dyan. O di, ayos, no? So good luck. Ah, good luck. Kailangan eh ano mo yung family mo talaga, ah. Oh, tsaka isipin mo kahit gaano kahirap ang trabaho, ang mahalaga, mayroon tayong trabaho kasi mas mahirap pag walang trabaho.
Yes, sir.
Di ba? Mas mahirap pag walang dollar. Dito, mahirap ang trabaho, piso lang yung sahod mo. Di ba? Hindi ka pa makakita ng blondie. Blondie yung mata ba? Yung ano mata, blondie. Oh, blue eyes, green eyes.
Kaya <laughs> hirap yun, sir.
Mahirap na, no? Kasi laylay, ano na. Ha?
Oh, absent daw eh. Kita sa blue eyes.
Mihurada, wala yan. Papatay-patay yan. Akala mo, maka-exempted kayo sa ating exam ngayon na ano. Eh, wala. Ba, sa Monday, ano sila? No? Okay. So, good luck, Boss Ramil. Thank you, thank you, ha. Okay, thank you.
Thank you, sir.
Palakpakan natin. Itong maganda, hindi pa nakalis. Kontrata pa lang, hindi nagka-amnesia. Ha? Yung iba dyan, ha?
Babalik pa rin ako dito sunod. Para baba.
Oh. Oh, oh, hindi ako, hindi.
Dan Richard.
Medyo pasensya muna kasi medyo wala pa.
Oh, so ganyan lang yan. Marami.